Kaya matagal ang success mo dahil madrama ka. Kapag may issue ka, hindi ka na lang namamansin. Hindi mo na lang sila kinakausap. Dinededma mo na lang sila nang hindi nila alam kung bakit. Akala mo na lang palagi, nahuhulaan nila kung ano ang nararamdaman mo. Akala mo na lang palagi, ikaw ang pinaka-importanteng tao sa mundo. Sorry, pero hindi. Remember, no one makes you angry. You decided to use your anger as a response. Sabi nga sa Proverbs 29:11, "Fools give full vent to their rage, but the wise bring calm in the end."